Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Matapos bigla ang sibakin sa kanyang pwesto sa gobyerno bilang O W A Administrator dahil umano sa hindi otorisadong pagbili ng isang parte ng lupa na para sana'y patayuan ng pansamantalang matutuluyan ng mga Overseas Filipino Workers o O F Ws kapag sila ay nangangailangan ng tulong. Isa ito sa naiisip sana ng administrador ng O W A na si Arnell Ignacio na talagang makakatulong sa mga tinatawag nating mga bagong bayani. Pero ang planong ito ang siyang naging rason para sa pagkasibak niya sa pwesto dahil may nilabag daw ito sa pagbili ng nasabing lupa. Hindi raw umano inaprubahan ng O W A Board of Trustees ang nasabing transaksyon. Rason para tadtarin ng samot-saring alegasyon si Arnell Ignacio. Sa una ay wala itong pinakawalang mga sagot sa pagkasangkot ng kanyang pangalan sa maanumalyang transaksyon na nagkakahalaga ng one point four billion pesos. Hanggang nitong Sabado nang biglang maglabas ng kanyang statement si Arnell Ignacio at itinanggi ang nasabing malisyosong akusasyon laban sa kanya.
Napakarami ninyo pong tawag sa akin at hiling ng ako'y makausap na ako ay nag-decline muna sapagkat uh, itong pangyayaring ito ay talagang nagulat ako. So uh, minabuti namin na suriin mabuti at aralin kung paano kami magre-respond. So, well, so uh, gusto ko lang sa inyong isalaysay ang totoo. Ito pong pinag-uusapan natin, itong umiikot at uh, uh, sinasabing uh, transaksyon. twenty eighteen pa ho ito nagsimula, ako pa lang ay D A at ang aming secretary ngayon ay siya ang administrator. So naisulong na ho ito, naipropose. And then ay pag, napag-usapan din ito sa Senado. Uh, nung ako ay nag-apila kung paano akong makaka, magkakaroon ng flexibility sa funds. So we worked with the D B M, the Department of Budget and Management, na nagbigay sa amin ng guidance kung paano magkakaroon ng modification ng funds namin. So sinunod namin ang lahat ng mga requirements at uh, ito ay nakapasa, nabigyan kami ng Special Allotment Release Order. At uh, nagtuloy-tuloy ang proseso hanggang sa na-acquire yung lupa. Ito po ay dinala namin sa board. Dinala namin sa board bilang report ng O W A at uh, binusisi uh, ng ilang uh, technical working group na binuo rin po ng aming chairman na si uh, uh, Chairman Secretary Hans Cacdac, na kaibigan ko. Na kaibigan ko.
Uh, walang nakitang uh, iniliban na hakbang. Lahat ng mga requirements sinunod at sinabing maayos ang aming pagkakasunod sa R A one oh seven five two. So, ito po ang, uh, kaya ho ako gulat na gulat na tinawag itong anomalous deal. So, ito po ang katotohanan ng kwento. So, uh, kaya ho ako nagugulat sa mga pangyayari. Uh, eh, nung twenty eighteen pa nga lang, isinulong na ito. Uh, kaya nung sinasabi na hindi ito bagay sa O F W, na, nagulat ako. Kasi this is, this is a project that we can consider a legacy project for our O F Ws. Ang lupang ito, katabing-katabi lamang, katapat ng uh, Terminal one. It's six thousand four hundred ninety-nine square meters. At uh, makakapagtayo tayo doon ng, actually sa aming vision, paraiso nila eh. Ang nakakalungkot at nakakabigat ng dibdib, imbis na ito, papunta na tayo doon sa makita natin na mabuo ito, narito tayo, itong pinag-uusapan natin. Yun ang napakabigat. Pagkatapos napakaraming aligasyon sa akin. Saan ang galing? Sa isang papel na walang nakapirma, na ang dami-daming sinabi na kinita ko, hindi, pati nga yung, yung numero hindi na nga magkasundo kung magkano. But let me tell you, to, to the O F Ws I have been serving, hindi ko kayo pinagtaksilan. Ginawa ko lang ito para sa inyong pagmamahal at wala po akong kinita dito. Wala, walang ganun ito. Because Land Bank, Land Bank po ang nag-assess nito. As our uh, government financial institution, it's the Land Bank who assessed the value, and it is exactly the amount that O W A paid. So, hindi ko maintindihan kung, kung bakit kailangan araw-arawin ako, nakaliwat kanan, nakausapin kayong lahat, na paulit-ulit sasabihin na may anomalya ang aking ginawa. At sana naman lang, binigyan ako ng pagkakataong makausap. Eh, nagulat na nga lang po ako na isang araw pinatawag ako na, na ako ay papalitan. So, y- yun po ang nangyari dito. Hindi po, hindi ko po ito itinago sa ito pong ganitong kagandang transaksyon. Bakit namin itatago ito? Itong transaksyon na to, itong proyektong ito, eh, gusto mong ibigay sa O F Ws. Bakit, bakit po itatago ito?
We were very, very transparent each, each step of what we have been doing. Again, may I emphasize, it started in the Senate. It's on record. And uh, magkakatabi po kami noon. Nandun si ang aming bagong administrator, uh, T Y Kaunan, former Undersecretary uh, uh, Tonet uh, Aliones, and uh, O I C Usec Hans Cacdac was there. At we had all the chances na sabihin lahat itong nagiging alingasngas ngayon. So, uh, ipagpaumanhin nyo, katulad ng binanggit ko kanina, hindi po ako nakapagsalita kaagad. Simply because I was shocked. Because when we uh, parted ways, eh napakaayos naman. So nagulat na lang po talaga ako na gano'n ang nangyari. As uh, I hope uh, all the questions you have in mind ay nasasagot na ng aking narrative ngayon. Because uh, uh, alam ko naman po yung, yung mga nasa isip ninyo. Kaya minabuti na namin na on this day, ito na po, ito po yung kwento. Ito po ang kwento ng nangyari dyan. And one more thing, there's an issue na ito daw binili namin na hindi raw pwedeng tayuan. Uh, sapagkat napakalapit sa... Meron ho kaming permit sa C A A P. Meron permit sa C A A P. Taxes, hindi po kami ang nagbabayad ng taxes nito. Hindi ho kami. So lahat ng mga kwento tungkol dyan, I am totally shocked at all the, all the accusations. But again, I would like to emphasize, I'd like to emphasize, nung dinala po namin to sa board at kami po ay uh, binusisi, we were scrutinized. The technical working group came up uh, with a report na sinunod, sinunod. Sinunod lahat. Sinunod pong lahat. Ang kaya hindi ko maintindihan sa bakit itinawag na ganon. Again, sa mga O F Ws, palagay ko ang pinakamalaki ko hong pagkakamali. Nung minsan po kami nagka... Ang binilin po kasi sa akin lagi ng ay alagaan kayo. At nung po ako ay nasa show business, hindi po maramot ang pagkakataon na kami ay itrato laging V I P. At kung paano yung karanasan na yan, yun ang gusto ko maranasan ng mga O F Ws.
Hindi naging sapat sa akin na tawagin lang kayong bagong bayani. Gusto kong maramdaman nyo kung ano ang V I P. Kaya araw-araw po akong nagtatrabaho para maramdaman nyo po yun. Hindi ko kayo pinagtaksilan, hindi ko kayo tinalikuran. Ito lang ay ginawa ko dahil gusto kong isakabuhay ninyo kung ano ang tunay na pagmamahal sa O F W. Sana, sana meron na kayo nito. Sana meron na kayo nito. Sa aking pong puso kasi mas mahalaga kung ano yung mapaparanas namin sa inyo, hindi yung napapanood nyo kaming ganito. So sa lahat ng O F Ws, namimiss ko yung mga kinukulit-kulit nyo ako rito para humingi ng tulong. Kahit madalas ang kulit, naging buhay ko na yan eh. Sana lang nabuo namin ito para sa inyo. Thank you very much.
The question also from the Filipino people is what will happen to the one point four billion and the house, the halfway house?
We, nasa sa, mm, because the, the land is already under the, under the name of the Republic of the Philippines.
What will happen to that? Nasa sa kanila na? Nasa gobyerno na?
Kaya nga po, ano eh, um, nagta-, nag-iisip kami saan, hindi naman ho yan nakapangalan sa akin. Nakapangalan niya sa Republic of the Philippines. Oh. It's not even sa O W A. Oh. So, kung ano rin ang, uulitin ko uli, kung ano yung presyo, kung ano yung assessment ng Land Bank na one point four one five yata, yun ang ibinayad. Eksakto.
Kahit hindi pa man nagpalabas noon ng kanyang statement si Arnell Ignacio ay marami ng mga O F Ws ang hindi naniniwala na magagawa niya ito. Kumbaga, ay napakalaki ng tiwala nila kay Arnell base sa performance niya sa trabaho. Rason kung bakit napakalaki ng tiwala ng mga Pinoy sa kanya na nagtatrabaho sa ibang bansa para sa kanila. Si Arnell Ignacio lang daw ang talagang nagpakita ng malasakit sa kanila. Sa tuwing may mga problema sila sa kanilang mga trabaho, nandyan kaagad si Ignacio na handang makinig at maghanap ng solusyon para matulungan sila. Ang tanong, kung totoong biktima lang ng isang gawa-gawang istorya at alegasyon si Arnell Ignacio, ay ano kaya ang balak ng mga nasa likod nito kung bakit pinagplanuhan nilang masibak si Ignacio? Kung naniniwalang Malacanang na totoo nga na nangulimbat ng pera si Arnell Ignacio, ay nararapat lang na ituloy nila ang kaso at hindi lang matatapos sa isang resignation kagaya ng madalas na nangyayari, ay libre na ang inakusahang bumira sa kaban ng bayan. Ikaw, naniniwala ka bang sangkot sa anomalya sa O W A si Arnell Ignacio?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.